Ayan mga kainags, ano, nakikita ko na para magkakaroon ng underground dito, parang hinuhukay na yung, yun, no, yung sa kaliwa natin, ano. Yan, kasi nandito tayo sa parang magiging overpass na to. Ayan, no. Ilang taon na to, no? Ilang taon nang ginagawa to? Siguro mga mag-aapat na or tatlo or apat na taon na, no? Yan, dinedevelop nila tong lugar na to. Grabe, oh. Ang ganda na ng ating <laughs> harapan na, no? Welcome spring! Yan, nako! Marami na naman tayo mga outdoor adventure nito, no? Makakapunta na naman tayo sa mga gubat-gubat. Yan. Makakasama na naman natin yung mga tropa natin. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Nakakamiss din, ano? Nakakamiss talaga yung summer pagkatapos ng winter. Makakapagsuot na naman tayo ng mga damit na maiigsi, short, tsinelas. Yan! <laughs> Ang bihira, sobrang exciting lang mga kainags, ano? Yan, so by the way, magandang araw, magandang gabi kung nasan man kayo ngayong araw na to. At tayo ngayon ay syempre kakain muna tayo. Kain muna tayo sa Kingsway, sa loob ng Kingsway. Sandali lang tayo doon, kakain lang tayo. Tapos punta tayo sa Costco kasi mag-i-inquire tayo kung magkano yung magagastos kapag nagpa-check up tayo ng ating mga mata. Kailangan natin yan, no? Mula sa benefits ng ating kumpanya. Diba? Grabe, punong-puno ng sasakyan yung parking area ng ano, no, ng Kingsway, mga kainags, ano? Kingsway Mall. Ay, ito to, meron dito. Grabe, hanggang dito sa dulo, oh. Doon na lang tayo sa dulo. Doon na lang tayo, eh. Buti meron doon, ano. Ang dami, kanina pa ako paikot-ikot dito, ah. Ito, meron dito. Doon tayo sa kabila, hanap ulit tayo. Pinahirapan ako mag-park dito, ah. Doon na nga lang tayo mag-park yun, meron doon, oh. Dito sana, dito na lang, subukan natin. Tingnan nga natin yung likod. Ah, nakapagpa-park na rin tayo dito kahit papaano. Ah, malayo pa. Ayos, ayos. Ayos, pwede na yan. Ay, salamat. Pero nasa dulo na tayo nakakuha ng parking, mga kainags, kung napapansin nyo, oh, yun, oh. Punong-puno ng ano, ng sasakyan. Nako. Kaya minsan ano eh, disadvantage din talaga yung ano, siguro sa akin lang ano, yung truck pagka masikip ang mga parking, maraming parking, medyo <laughs> nahirapan ako mag ano eh, mag-park. Kasi nga mahaba, eh, no? Hindi katulad pag yung sasakyan ni Mahal na Reyna yung dala natin, mas madali. Kasi maliit lang yung HRV niya eh, no? Eh, kaya lang gamit ni Mahal na Reyna ngayon, mga kainags. So tara, alis na muna tayo. Let's go. Yan. Ay, salamat po Panginoon. Thank you Lord. Kaya kain muna tayo. Kakain lang tayo dito. Grabe oh. Dito sana okay rito. Kaya lang medyo masikip kasi pagka nagpark eh, no?
Yan, no? Yan, doon dapat tayo, usually doon tayo nagpa-park eh, sa dulo. Kaya lang punong-puno ng sasakyan. Hindi ko lang alam kung anong baka merong something dito sa Kingsway, no? O baka nagkasabay-sabay lang. Ah, medyo malakas ang hangin pa rin. Ayan. Nako, baka tangayin ng hangin yung salamin, no? Basag yan. O yan mga kainags, ano, kakain na naman tayo. Paborito nating ano, lamb. Nako. Sarap. Kumain lang tayo dito. Alis din tayo. Sarap nito, grabe oh. Sarap. Hindi ako nagsasawang kumain ng lamb na yan, oh. Nako. Nalaglag pa yata. Sarap. Daming tao dito. So halo-halo na to mga kainags, na meron na rin siya kasamang salad, ito appetizer. Pero hinuhuli ko yan. Mamaya ko nakakainin yan. Tapos ito may ano to, patatas, no? Sarap to. Pero gusto ko ito muna. Sarap. Weekends nga pala ngayon, kaya pala maraming tao ngayon dito sa loob ng Kingsway Mall mga kainags, ano. Tsaka maganda yung panahon natin ngayon. Tirik si Haring Araw, kaya talagang sinasamantala ng mga tao na pumunta rito, no, lumabas ng bahay, mamasyal. Wala na kasing snow mga kainags, ano? Wala nang snow. Tapos kita nyo naman yung tindi ng sikat ng araw. Pero malamig pa rin kahit papaano, no? Tama lang yung klima. Magandang timing para sa weekend, mga naka-day off lahat. Halos lahat naka-day off, kaya pasyal-pasyal muna. <laughs> Alpas muna sa pagkakulong nung nakaraang winter. Ayan yun yung optical center mga kainags, ano? Doon tayo. Ayan, so galing tayo doon, nagtanong na tayo sa optical eye exam. Hindi pala sila nagtatanggap dito ng ano ng mga benefits mga kainags, ano, parang direct sila. Tapos na-meet natin <laughs> yung anak ng subscribers natin. Yan, shoutout kay June De Los Santos, ano, na-meet ko yung anak mo na si Joyce De Los Santos dito sa Costco. Shoutouts, maraming salamat sa panonood, ah.
Nako, dito pala maraming orchids. Mura lang oh. Parang $20 lang to, kasama na siguro yung tax, no? Nako, matutuwa si Mahal na Reyna nito. Kaya lang parang may mga ganitong bulaklak na si Mahal na Reyna. Ito, mukhang wala siya nito eh, no? Kaya lang parang ang liliit ng mga bulaklak. Kaya siguro mura, no? Dito pati sa ilalim, oh. Yan. Gusto ko kasi maraming bulaklak eh. Kaya bumili na lang tayo ng pagkain ng aso natin, ano? Mga angat-ngat nila. Bumili tayong pandesal mga kainags, oh. Sarap niyan. Saktong-sakto sa mainit na kape. Ito meron akong natapon na oil spill dito, oh. Ayan, tingnan nyo, oh, may mga emergency ano. Ay, oil spill, oh. Baho. Kaya pala sabi ko parang <laughs> amoy langis. Nilagyan nila ng harang doon mga kainags, ano, para linisin nila, ano. Maano sa ano, maano sa ilong, maasangsang. Grabe, mag-aalas 7 na ng gabi, no? 6:30 na ng gabi ngayon. Pero parang wala pa ako nagagawa, ano? Sobrang bilis. Ang bilis ng oras talaga, ano? Kasi nga di ba nag-adjust na naman tayo ng isang oras. Grabe, bilis talaga. Nararamdaman ko na naman yung bilis ng oras. Parang kagigising ko lang kanina alas 9 ng umaga, ano? Nag-coffee lang ako, tapos nagkuya-kuyakoy, kumain tayo. Tapos ngayon alas 7, mag-alas 7 na agad ng gabi. Buti na lang si Haring Araw nakasikat pa. Ayan, kung napapansin nyo, parang nasa alas 2 pa lang siya, oh. So ito mga kainags, ang ano natin weather ngayon, umuulan, ano. Pinalabas natin yung mga aso natin. Ayun yung dalawa, oh. Ay puch. Ano ba yung, ba't na naman? <laughs> Yun nakas. Hayop ng mga to. Bastos mo. <laughs> Umaambon mga kainags, kung napapansin nyo umaambon, ano. O, di ba naririnig nyo umaambon? Sinamantala ng dalawa. <laughs> Kala ko iihi lang. Pala may kakabalagang ginawa. <laughs> Sumaambon, no? Ayun, tara. Nandito tayo sa loob. Sa loob. Hi, pumasok na kayong dalawa. Pumasok na, hi. Pumasok na. Pasok na, pasok na. Nako, nadiligan. Nadiligan, nako. Ma, nadiligan si <laughs> Sayon at saka si Saya. Diniligan ni Sayon si Saya. <laughs> Busy ka ba? Ano? Ha? Ikaw talaga. Yung isa nasaan? Nako. Parang hinang-hina, ano? Ano na? Ano nangyari? Nako, naubos ang lakas. Ang bihira naman. Ha? Ano y- <laughs> Oy, ano nangyari? <laughs> Tulala, nako. Ang bihira, magpahinga ka muna. Pahinga ka doon. At ako'y maghuhugas ng plato. Ha? Maghugas muna ako.
Hugas na ng plato mga kainags, tingnan yung hugasan natin, tambak oh. O ayan, tambak ito, to. Tapos ito pa, pa. Yan, hugasan muna natin, sandali lang ano. Bira. Ikaw ha? Nako! <laughs> Ay, nako boss. Sarap uminat oh. Nandito ulit tayo sa Kingsway. At meron lang akong bibilin dito. Bibili lang ako ng salamin. Yung pang ano natin, panggamit natin sa darating na summer mga kainags ano. Pero iba naman, ibang kulay naman. Gusto ko yung medyo clear ng konti para nakikita niyo yung beautiful eyes ko pagka nagbablog ako at or nakatirik si Haring Araw, nakasalamin ako. Gusto ko rin kahit pa paano ay makita niyo yung aking mata. Yan, tantalizing eyes. Ganyan, no? <laughs> So tara, punta tayo rito. Yan, Kingsway na naman kasi ito lang malapit sa atin. Tsaka mas dito ano eh, marami rito yung ano eh, mas mapagpipilian ng mga salamin, mga sunglasses. Yan, dito tayo dumaan. Tumatawid tayo sa daanan. Tama yung dinadaanan natin ng pedestrian yan eh. Pedestrian, yan oh. Yan. <laughs> Hindi tayo katulad doon sa Las Vegas na kahit takulay pula na yung ano eh, <laughs> yung stoplight eh, no? Dire-diretso pa rin. Yan. <laughs> Dito, iba rito mga kainags, ano. Doon lang ako, grabe, doon lang ako nakakita sa Las Vegas na kahit nakakulay pula talagang umaano pa rin, ano, lumulusong pa rin, ano. Talagang walang magawa yung mga sasakyan eh. Talagang <laughs> pag nagsama-sama yung isang grupo ng mga tao, eh, talaga namang <laughs> hinto yung mga sasakyan eh, no? Kahit naka-green yung mga sasakyan eh. Tara dito tayo. Yan. Pasok muna tayo rito. Hindi na ako kakain dito kasi kumain na ako kanina eh. Gusto ko pa naman sana dito yung lamb, no? Lamb. Sarap nun. Tapos kanin. Pero diretso na muna tayo dun sa ano, sa mga salamin. Mga eyeglasses. Parang gusto ko Ray-Ban or depende, mamimili tayo ng magandang brand ng salamin. Ayan, dito. Ayan, wala tayong nagustuhan doon. <laughs> Hanap tayo ng iba. Ito, meron dito mga kainas, silipin natin dito. Para naman totoo ito. Hindi bagay sa akin yung ganitong salamin. Ah. Yan, ganito gusto ko mga kainis. Bagay sa akin to. Guwapo. Yung ano, yung huli kong sinukat, type ko yun eh. Bali ang presyo niya nasa 213, 213. Kukunin ko yun, gusto ko yun, babalikan ko yun. Hintayin muna natin yung ano, yung budget natin. <laughs> Pag may budget, ay meron din pala rito, yan oh. Yan, so nagtanong din tayo dito. Ayan oh.
Medyo mura rito mga kainags, ano? Pag dinala ko yung old eyeglasses ko, reading glass ko rito, pero hindi ko, ang papapalitan ko lang pala yung lens, mga $100. Basic lang yun. Parang mas mura, no? Yan kasi kailangan ko na rin mag-upgrade nung ano eh, nung salamin natin, no, mga kainags, ano? Kasi alam niyo naman sa pag-edit natin, sa pag nagbabasa tayo, kailangan na natin magsuot ng salamin. Kaya dapat na natin alagaan yung mga mata natin. Kaya lagi ako nagsasalamin pagka ano eh. Lagi na ako nagsusuot ng salamin pagka may sikat yung araw, di ba? Alagaan natin yan habang hindi pa ganun kalala. Kaya nakakita ako rito mga kainags, ano yun, mga printer. Parang ano rito yung magdadala ako ng t-shirt tapos papalagay ko pangalang Inags. Ano lang singil nila sa akin, $10 lang, basta bring your own ano, bring your own t-shirt. 'Di ba? Tagal ko na naghahanap ng ganyan eh. Tsaka para pag meron tayong mga nakitang subscribers, pwede natin ibigay sa kanila, 'di ba? Ayan diyan, oh, ayan oh. Yan. Up the river. Papalagay nga ako. Magdadala ako ng mga t-shirt. May mga magaganda tayong quality t-shirt sa bahay natin eh. Na mga plain t-shirt, papatatakan natin ngayon. Siguro mga tatlo. Tatlong t-shirt, mga $30. Inags! O, di ba? <laughs> Tara, tara. Dito tayo. Yan. <laughs> Yung nasa harapan ko, nakatingin lang sa akin. Kala ko sino kausap ko eh. <laughs> Kaya sa mga kinis, meron na kilala sa atin si JC. JC Rivera.
Hello po.
Shoutout. Tsaka sa mga family niya.
Shoutout po. Family po. Pati po kay Sir Julius.
Oh, shoutout.
Idol po kayo nun, tsaka ni Ate Annie po.
Hey, thank you, sir. Oh, shoutout Julius, tsaka Ate Annie.
Thank you po. Thank you po.
Tama. Salamat, sir.
Kayo po. Thank you po.
Ayos na. Thank you. Hello.
Bye-bye.
Yeah. Bali, mga next week nyo na mapapanood.
Apo, thank you, sir.
Yan. So, tara mga kainags, ano? Tinawag tayo, nakangiti sa atin. Malayo pa lang tayo nakangiti sa atin yung subscribers natin, no? Shoutout sa kanila. Maraming salamat. Nakilala ka agad yung ulo natin eh. Kintab kasi eh, no? <laughs> Thank you, thank you. Sa labas na tayo mga kainags, ano? Yan, medyo ano kasi, ano, kung napapansin nyo, mahilig tayo sa mga eyeglasses ngayon, sa salamin. Kasi nung araw eh, <laughs> yan ang pangarap ko, no, mga kainags. Magkaroon ng mga Ray-Ban, yung mga mamahaling sunglasses, pamporma, pandagdag pogi points. Kaya lang eh, kahit gusto natin yan, isinantabi muna natin kasi nga meron tayong inuuna yung ating priority. Pero ngayon, okay na. Kaya kung napapansin nyo eh, yung mga gusto natin sa buhay ngayon, mga hilig natin ay binibili na natin. Tatawid muna ako sandali. Tawid muna ako. Binibili na natin mga kainags, ano? Kasi <laughs> yan na yung passion natin eh. Yan na yung nagbibigay ng kaligayahan para sa atin. Kaya <laughs> Kaya parang trophy ko na. Parang ganun, trophy na natin. Sabi sa sakyan ko, parang ano na natin yan eh, parang reward na natin sa sarili natin. 'Di ba mga kainags, ano? Kaya it's time na. <laughs> It's time na. Ay. Tara. Ayun, ang ating sunod naman, pag nabayaran na natin yung bahay natin, <laughs> hindi ko alam kung kailan pa, ito naman ang papalitan natin. Brand new truck naman mga kainags, no? Brand new, pero ngayon hindi pa kaya. <laughs> Wag mo nang pilitin. Pagbayad na yung bahay, yan, saka na tayo bumili ng brand new truck. Diba? Mahirap pagsabay-sabayin. <laughs> Baka hindi tayo makatulog sa pagbayad ng mga utang. Ay, importante ngayon, enjoy muna natin buhay natin. Enjoy! Salamat sa Panginoon. Thank you po. Medyo malamig pa rin, grabe. Kasi mag-i-snow nga, no? Mag-i-snow, uulan, parang ganyan. Itong week na to, itong darating na week na to. Ay, di, ay, mga kinis, oh, tinatayo na yung ano rito, mga garden, no? Nako, nakakatuwa. Yan yung nakakatuwa, eh, no? Tinatayo na yung mga lagayan ng mga ibebentang mga halaman. Ngayong darating na, itong spring tsaka itong darating na summer, no? Yan, oh. Nakakatuwa. <laughs> Buhay na naman ang Canada. Ngayon, mga kainags, ano? Punta lang muna ako sa ano, dito sa Home Depot, tingin-tingin lang tayo ng mga sale kung meron. Ganon talaga eh, no? Sabi nila pag nagkakaedad na raw ang tao, lalo na yung lalaki, mahilig daw sa mga tools yan. Dito mo makikita madalas sa Home Depot, sa mga Canadian Tire, mga Lowe's, yan, mga ganyan. Ayan mga kainags, ano, galing na tayo sa loob. Naglibang-libang lang ako, tumingin-tingin lang ako ng mga tools. Wala akong nakitang sales na gusto natin. Pero okay lang, at least nalibang tayo kahit papaano. Pero malamig pa rin talaga. Kung napapansin niyo yung panahon natin, ano? Yung langit natin eh talaga namang makulimlim. Hindi nakalabas si Haring Araw, oh. <laughs> Malamig. Hindi naman malamig. Malamig lang. Yan. <laughs> Pero ganyan talaga. Siyempre spring nga eh. Pag spring, tag-ulan. Maraming ulan. Spring. Para yung mga dahon, yung mga natutulog na dahon, mabuhay. Kaya tinawag nating spring, di ba? Huwag na tayo magtaka. Ganyan talaga yan. Kasi hindi pa naman summer ngayon. Spring. O ayan o, nasa Burger King tayo ngayon mga kainags, ano? Corona para sa hari. <laughs> Bagay, no? Kain tayo mga kainags, oh. Sarap.
Hi, busog. Busog, lusog. Sarap. Ay, sarap. <laughs> Puro sarap eh, no? Pera. Kakain na naman tayo, busog na naman tayo eh. <sighs> Pupunta ako rito sa Winners mga kainags, ano? Titingin tayo dyan ng ano, nung damit na plain. Tapos dadalhin natin sa Kingsway. Papatatakan natin ng inags. Di ba yung pinuntahan natin kanina sa Kingsway? Para meron tayong masuot na summer na ano, damit na inags. Yon. Ito mga kainags sa plain, no? Sukatin muna natin kung pwede. Yan, so ito. Plain to, ipapalagyan natin dito ng ano, inags. Maliit lang na inags. Tapos sa logo ng ano, ng YouTube. Plain. Bali $16 to eh. Ito $16. O, di ba? Large. Baka mauntog ulo ko rito. <laughs> Arte eh, no? <laughs> Hindi pwede yung pasipa-sipa ko rito. Baka makitid eh, yung ganun. Makitid eh. Parang nakukuryente. <laughs> Okay. Bagay na bagay mga kainags, ano? Saktong-sakto yan, ano? O, di ba? Pwede, okay to. <laughs> Pogi. Kintab. Sobrang kintab. Sisilaw ako. Ayos, ito na mga kainags, oh. Kuha na natin yung damit. Nadagdagan na naman yung collection natin ng mga damit, ano? <laughs> Ito rin yung isa sa mga frustration ko nung <laughs> isa pa akong hampas lupa eh, no? <laughs> Isa pa akong lasang asin, amoy pawis, maantot, nangigitata. Yan. Mga damit. Mga frustration ko dati yan nung kabataan natin. Nag-aaral pa lang tayo. Talagang ilang pirasong damit lang yung naisusuot natin, no, ano? Kaya ngayon, syempre, ngayon tayo bumabawi. Yung mga hilig natin, eh, ngayon natin ginagawa or kinukuha or inaabot. <laughs> Ang dami ah. Ang daming word, ano?
Bihira. Muntik na naman akong lumampas. Ayun pala yung truck natin, no. <laughs> Didiretso na naman ako doon sa dulo. Kasi nasanay ako mag-park doon sa may ano, sa may dulo, no, sa may Tim Hortons. Pala dito lang. Ayan. Home time. Gagala ko pa yung mga aso. Kawawa naman pag hindi natin ginala. Dito na tayo sa bahay, mga kainags, ano? Nako, ko-coffee lang tayo. Sarap ng kape. Pagod ako sa pamamasyal doon sa dalawa nating aso. Tapos meron nga palang mga nagtanong, pagkatapos daw ba <laughs> ng Las Vegas, eh saan naman daw ako susunod na pupunta after ng Las Vegas, mga kainags, ano? So dapat po pupunta ako sa New York, USA, America, America! Yan, doon dapat ako pupunta. Ay since na meron tayong trade war ngayon, so makikiano muna tayo, makikisama muna tayo. So balak kong pumunta ng Niagara Falls sa Toronto. Yan. Pero ano pa naman, balak lang ha, hindi pa sigurado, balak pa lang by September. Balak lang yon, hindi pa sure. Kumbaga plano. Yan. So nagtumitingin kasi ako ng hotel. Baka meron tayong mga subscribers dyan ha, na nagtatrabaho sa hotel dyan sa Toronto. Sa Toronto, Ontario, Canada. Malapit dyan sa may Niagara Falls kasi gusto kong sumakay doon sa ano eh, yung sa may bangka tapos didikit doon sa may Niagara Falls, di ba? Nagsusuot ng kapote para hindi mabasa. Gusto kong maranasan yun. Baka meron mga subscribers, viewers, or baka may mga kakilala kayo dyan na <laughs> nagtatrabaho sa hotel. Eh baka mabigyan tayo ng ano, ng discount, no? <laughs> Tumingin ako eh. <laughs> Tumingin ako, no? So kasama na yung flight, 4 days, mga nasa kulang-kulang 2,000 yung presyo, mga kainags, ano? 2,000 Canadian dollars. So mahal pala, no? Doon kasi nung pumunta kami ng San Francisco, magkano lang eh. San Francisco, tsaka Las Vegas, magkano lang din, ano? Wala pa yatang 1,000 siguro, mga let's say sabihin natin nasa 800 Canadian dollars, no? Hotel and eroplano yun, back and forth. Tapos ganun din sa Los Angeles, nung pumunta ng Los Angeles, mura lang din, ano? Pero ngayon siguro nagmahala na, no? Toronto, mahal. Eh lalo na sa New York mahal din. Mga 2,000, mga kainis. Pinakamura pag nag-sale sila, mga nasa ano, 1,700, no? Pag nag-sale yun, pag natsyempohan natin. Si ano, sabi ni Josephine Manalo. Yan. What else is in your bucket list after San Francisco, California and Las Vegas, Nevada, USA?
Yan. So baka ano ha, baka merong, alam ko meron tayong subscriber dati na nag-message sa akin, nagtatrabaho siya sa hotel kasi nung yung nakita niya yung ating panganay na prinsesa at yung ating bunsong prinsesa nung pumunta ng Toronto, na na-meet niya yung panganay na prinsesa natin. Na ewan ko, sana nanonood ka, no? <laughs> Sana makakuha tayong discount. <laughs> Yan. By September po, yan yung plano. Pero hindi pa sigurado. Plano pa lang po.